Wala, nagulong yung cellphone ko!
<laughs> Ayan guys, so pauwi doon kami pakaliwa doon. Ayan, lalakad na kami. So wala, yung parang ibigay sa akin ay akin na lang. Halika kami. <laughs> So na yun guys, nadala, nadala si mami. <laughs> Ayan guys. So na yun, wala kami nakitang pera. Ayan. Kasi matakaw to sa pera si mami. Di naman siya, di naman siya nibibigyan ni Papa.
Ikaw din.
<laughs>
Ikaw lang din.